Rodriguez. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh five in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Wednesday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay November nineteenth, uy, twenty twenty-five. Happy midweek mga kaakibat. Oo, kamusta, kamusta na po ba kayong lahat? Ayan, nagbabalik ulit tayo ha. Kahapon hindi niyo po ako nakasama, but that's okay dahil malayo tayo, nasa Alabang tayo. At syempre ngayon, tuloy-tuloy, oo, ang pagbibigay ko ng mga paalala. Oo, syempre magtutuloy-tuloy yan. And syempre mga kaakibat ha, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtutok ninyo. At syempre ngayon, abay live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel, and of course, sa aming pong website live na Z B N I dot P H.
Mapapanood niyo po kami dyan simula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon, mga kaakibat ha. Kaya naman sa four thousand viewers today, aba, ay maganda magandang hapon. Kamusta, kamusta na? Sa paaralan ba kayo ngayon? May pasok na talaga. At syempre, uy, baka nasa work na ulit kayo. Syempre, al- alauna na, tapos na ang lunch. Eh bago yan, ano ba ang naging lunch ninyo? Mga kaakibat, i-comment-comment nyo naman yan sa amin ha. Huwag kayong mahiya. Oo, kung may mga nais din kayong ipabate, aba, ipa-shout out, aba, ibigay nyo na yan, i-comment nyo na yan. Oo, dahil maya-maya lamang ay babasahin ko yan. At syempre ngayong araw na to, ha, napakabilis. Oo, midweek na, Wednesday na agad. At syempre dalawang araw na lamang ay talaga namang weekend na ulit. Oo, yan naman talaga ang nakaka-excite. Yan naman talaga ang nilulook forward ng bawat isa sa atin. Even though napakabilis lamang ng weekend, hindi ba? Ay yung makapahinga ka ay the best, hindi ba? At syempre mga kaakibat ha, napakahalaga din ha, oo, bigay ko rin sa inyo na paalala na napakahalaga na tayo po ay nakakatulog talaga ng eight hours. Oo, napakayabang ko sa part na yon. Kasi talaga naman two days na akong nakakatulog ng halos eight to nine hours. Oo, kasi nga maaga na ako natutulog ngayon. Oo, kumbaga bago, bago mag alas nuwebe talaga naman patay na yung cellphone ko or kagaya nung Lunes talagang, uh, I, I think eight P M pa lamang, tap, ano, patay na yung cellphone ko tapos nakapagpahinga ako. Ang aga ko pang nagising, hindi ako gumising na mabigat yung pakiramdam ko. Ganun pala. Oo, ganun pala kapag talagang kompleto yung tulog mo, di ba? Napakasarap sa pakiramdam. Talagang may energy ka sa pagtatrabaho, may energy ka sa lahat ng mga gagawin mo, hindi ba? Kaya mga kaakibat, ha, napakalaking bagay po na sa araw-araw po ng ating mga buhay, abay tayo po ay nakakatulog ng sapat at nararapat, hindi ba? Siyempre mga kaakibat, abay hello hello naman sa seven thousand viewers. Oo naman, ang dami pala nakatutok sa atin ngayon. Kaya naman ha, habang kayo ay nakatutok, abay may ibabahagi ako sa inyo. Dahil mga kaakibat, this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena, abay sa Walter Mart. One-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free pa dahil sa free parking and free wifi. O diba sobrang convenient? So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. O, hindi ba talaga namang iba yung energy ko kasi syempre nga uh, talaga namang buong buo at habang ang haba-haba ng tulog natin. Hindi ba mga kaakibat, lagi kong binabahagi sa inyo ha. Kaya naman kung mga naghahanap kayo ng pang-grocery, syempre yung mga pangregalo ninyo, nalalapit na po ang Kapaskuhan. At kapag nalalapit ng Kapaskuhan, marami tayong kaperahan. Totoo ba yan? Oo, i-comment-comment nyo naman kung marami kayong kaperahan. <laughs> Oo, sa Kapaskuhan. Or i-comment nyo naman sa amin kung yung mga kikitain ninyo Oo, yung thirteenth month ninyo, may bonus ba kayo? Ay talaga namang lalampas lamang yan sa ating mga palad, hindi ba? But that's okay. Hanggat kaya naman o kaya naman na mabayaran yung mga dapat nating bayaran, hindi ba? Ay napakalaking bagay na niyan. Ang nakakatakot dyan, ang laki-laki na nga ng kinita mo tapos hindi ka naman nakapagbayad sa mga dapat mong bayaran, hindi ba? So dapat unahin po yung mga pangangailangan, unahin po yung mga dapat bayaran. Oo, huwag tayong, alam mo yung uh, mag-deserve, deserve. Oo, baka mamaya hindi naman talaga deserve, hindi ba? At syempre, alam ko naman na kapag ganito na na holiday season, napakarami po sa atin talaga, naglipa na dyan ha, yung mga scammer. Oo, kayo ba? Comment nyo naman kung na-scam na ba kayo. Oo, hindi po sa pag-ibig ha. Kung na-scam na kayo online. Kasi sa totoo lamang ha, napakarami po talagang insidente ng scam o ng online scam natin na tinatawag dyan. Diyan ay nagkakaroon talaga na kapag nahack yung Facebook mo tapos, oo, talaga namang uh, makukuha na din yung pera mo. At syempre magchat-chat yan sa mga ano, sa mga kaibigan mo, and to the point na syempre, oo, sasabihin na may sasalihan kayong ganito, hindi ba? Ay nako po, yung pala, scammer na pala ang kausap mo at hindi pala mismo yung taong may-ari ng Facebook, hindi ba? So kinakailangan po nating mapaalalahanan ha. Ano ba yung mga paalala para maiwasan natin ang online scam? Mga kaakibat, at sa aking pagbabalik at sa mga nanonood po sa atin, abay, huwag kayong umalis dahil ibabahagi ko na sa inyo ang ating tips para maiwasan ang online scam. Oras po natin, it's one eleven in the afternoon.
five eight, didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte, mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon, dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one fourteen in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli ha sa aming programang Kaakibat. It's Wednesday afternoon. At syempre ako pa rin po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ayan mga kaakibat, ha, simulan na po natin ang mga pagbibigay ng mga paalala upang tayo po ay mapaalalahanan sa mga kinakailangan natin gawin, hindi ba? At para maiwasan po ha, na tayo po ay maloko ng mga scammer online. Ayan, unang-una mga kaakibat, ha, makinig, makinig. Una, abay, huwag basta-basta magbigay ng personal na impormasyon. Iwasan ang pagbibigay ng mga bank account, password o I D number sa mga hindi kilalang tao o kampanya o kumpanya daw po online.
Alam niyo, totoo ito, totoo ito kasi may kakilala ako ha, napakalapit sa akin talaga naman. Oo, may tumawag daw sa messenger niya na tao. Tapos may, may, sa may mga kinuhang information sa kanya. Tapos ending after nun, aba, nahack na yung Facebook niya. Oo, nagbigay siya ng code, nagbigay, binigay niya yung number niya. Hindi ba talaga naman? Oo. Kaya ano po tayo mga kaakibat ha, ma-remind po tayo na huwag tayong basta-basta magbigay ng mga personal na impormasyon, lalong-lalo na po kung ito ay sa mga bank account natin, password man yan, syempre yung mga code sa, sa ano natin, sa cellphone natin na hinihingi online ha, huwag po natin ibibigay, lalong-lalo na kung hindi naman natin kakilala, hindi ba? At lalong-lalo na kung ginamit din naman yung Facebook ng kakilala mo, tapos babae yung kakilala mo, eh ang tumawag sa'yo ay lalaki, naku po, ay mag-isip-isip ka. Kaya naman mga kaakibat, huwag basta-basta magbibigay ng mga impormasyon ha. Sinasabi ko sa inyo kasi kapag nabigay nyo na, talaga naman napakagaling ng mga hacker ha. Napakagaling ng mga online scammer na yan. Nako. Kaya naman po pangalawa pa, pangalawa pa po ha, suriin po natin ang credibility ng sender o website. Bago mag-click sa link o mag-download, i-verify po ang mga website o email address. Ay, napakahalaga na syempre bago, actually ang karamihan, oo, karamihan talaga na nabibiktima ng mga online scamming na yan ha, ay yung mga nanay, oo, yung mga, mga, mga thunders na hindi ba syempre kasi ang mga nanay natin ang gagawin dyan, click lang sila ng click, oo, pag kami nakita silang, uh, halimbawa na lamang, uh, ano siya, issue siya, about siya isang, sa isang artista, tapos i-click na lang ng mga magulang mo, ending, yung pala, nahack na pala yung Facebook ng nanay mo. Kaya ingat-ingatan natin mga nanay natin ha, tingnan natin, i-check natin yung mga cellphone ng mga magulang natin na baka mamaya nga may nakiklik ng hindi mga tamang website, hindi ba? Eh, pagka ganyan, maaari po kasing makuha yung mga identity, yung mga password, hindi ba? At mahack nga po yung mga accounts, hindi ba? So, kinakailangan ha, lagi pong suriin ang credibility po ng sender o ng website. Napakahalaga niyan kasi lalo-lalo na din ngayon may A I na napakadaling, uh, halimbawa na lamang sa resibo. Aba, naalala ko noon, may, may balita na yung resibo ay ina-A I na din, oo. Kumbaga parang ginagaya yung, uh, mismong resibo, tapos papalitan mo lang yung pangalan, na e-edit pala siya. Tapos hindi naman pala talaga nag-send ng pera, eh, nag-send ng resibo, pero wala naman talagang dumadating na pera. So, uh, ingat-ingat po tayo sa mga ganyan ha. I-check po natin, i-double check natin palagi. At syempre mga kaakibat, ito pa po, ha, nako, oo, kaya marami nabibiktima sa atin. Abay, kinakailangan po na mag-ingat tayo sa sobrang magandang alok. Kung parang masyadong maganda para maging totoo, posibleng scam ito. Kapag halimbawa na lamang po sasabihin sa atin na, oh, kapag nag-invest ka dito, talaga namang wala kang gagawin, kikita ka na agad. Oo. Pero yung totoo, hindi naman pala, hindi ba? So kinakailangan po ha, na kumbaga, i-check natin if legit ba talaga yung mga inaalok po sa atin ng ng kung sino man yung taong kausap natin. Huwag tayong basta-basta maniniwala, huwag tayong basta-basta agad magtiwala. Oo, kasi baka mamaya yung mga sinasabi niya ay hindi naman makatotohanan, hindi ba? Baka sabihin sa'yo, oh, may ten percent ka kaagad, wala kang ginagawa, ibibigay mo lang. Kumbaga mag-i-invest ka lang sa amin ng pera, hindi ba? Ay online ito. Eh, lalo na kapag online, napakahirap na pong habulin yan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa mga ibinibigay po sa atin na magandang alok, ha? Oo. Huwag kayong basta-basta magpapalinlang, sasabihin na malaki ang tubo. Ay naku po, baka mamaya nga, abay scammer naman pala yan. Oo, ang nais lamang ay uh, kuhanin, oo, ang kaperahan mo sa inyong bangko. Ay ang tagal-tagal mo yung pinagpaguran, hindi ba? So mag-isip-isip po, ha? Mag-isip-isip po ang bawat isa sa atin. At syempre, ito pa po, ha? Huwag tayong magpadala sa pressure or urgency dahil ang scammer po ay kadalasan nagtatrik daw na agad kang magdesisyon o magbayad. Oo, totoo yan. Kumbaga parang mamadaliin ka sa mga bagay-bagay eh, hindi ba? So kinakailangan ha, wag na wag kayong basta-basta magpapadala or wag kayong magpa-pressure dyan. Sabihin nyo, baka mamaya sabihin sa inyo na, "Ma'am, sige na, oo, mag-invest na kayo, malaki ang kikitain nyo dito. Baka mamaya mahuli na kayo sa promo, hindi ba?" Ayun pala, pinressure lamang kayo, wala naman pala talagang katotohanan ang lahat ng mga pinagsasasabi nila. So pagka ganyan po, ha, wag na wag kayong magpapadala sa pressure dahil mahirap na. Oo, kasi ang nais lang naman talaga ng mga scammer dyan ha, ay kamkamin, oo, makuha agad yung mga nais nilang kuhanin sa inyo. Lalong-lalo na ang mga kaperahan, hindi ba? Kaya huwag kayong magpapa-pressure ha, oo. At syempre ang panglima pa po, oo, gumamit ng secure payment methods. Iwasan ang pagpapadala ng pera sa mga cash app or remittance service na hindi naman kilala ang tao, hindi ba? Lalo-lalo na po ha sa, sa mga iba't iba pa pong mga remittance uh, services, hindi ba? Napakahalaga na. Syempre, kung ang kausap mo ay babae, tapos, eh, nung magsasend ka na ng pera, aba, ang binigay sa yung number at nakapangalan, ang nakapangalan dun sa number ay pangalan ng lalaki, hindi ba? Kinakailangan, kumbaga, na magduda ka na. At syempre, kapag halimbawa na lamang na usaping pera yan ha, napakahalaga po ha, napakahalaga na halimbawa may nanghihiram din sa'yo ng pera online ha, napakahalaga na uh, i-video call mo if legit pa talaga na ang kausap mo ay halimbawa na lamang po yung kaibigan mo, yung kapatid mo, yung kapamilya mo. Kasi baka mamaya, aba, hindi mo na pala kausap yung kapamilya mo, eh nag-send ka na agad ng pera, hindi ba? Kumbaga, mas okay nang maging uh, map- mapagsigurado tayo o maniguro tayo bago tayo mag-send talaga ng pera. Kasi Kasi sa totoo lamang po, napakahirap kitain ng pera tapos sa isang iglap lamang ay talaga namang mawawala lamang agad-agad yung pinaghirapan mo ng ilang buwan, ng ilang taon, hindi ba? So wag tayo magpapadala sa mga ganyan ha, kasi napakahirap na na maloko ngayon, hindi ba? Kumbaga okay nang maloko ka emotionally, wag ka lang <laughs> maloko sa pera, hindi ba? Kasi pinagpaguran mo yun eh, <laughs> hindi ba? Oo, parang lumalabas naman ang mukhang pera. Eh, hindi naman po. Kumbaga parang nagiging ano lang, nagiging wais lang, hindi ba? At sa panahon ngayon, napakahalaga po na tayo po ay wais. At syempre, ito pa po mga kaakibat ha, aba, i-report po ninyo ang mga kahina-hinalang transaksyon. Maaari po itong i-report sa pulisya o anti-cybercrime unit. So, napakahalaga nito na siguraduhin po talaga natin, hindi ba? Kapag halimbawa, parang nag-overthink ka, parang sa tingin mo may kakaiba dun sa mga transactions, hindi ba? Aba, i-report mo na agad dito sa pulis o magpatulong ka sa mga alam mong taong makakatulong sa'yo, hindi ba? Kasi ang hirap na nga ngayon, oo, talaga naman, lalo na ngayon magpapasko, mag-holiday, magkakaroon nga ng mga bonus sa mga, ang mga tao, hindi ba? So marami dyan talaga maglilipana ng mga panloloko, oo, kaya ano, ingat-ingat tayo, ha? Oo, ingat-ingat din tayo sa mga taong pagkakatiwalaan natin kasi baka mamaya kung sino pa yung taong malapit sa'yo, ayun pa pala ang taong manloloko sa'yo. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong basta-basta magtitiwala kahit kakilala nyo pa yan, kahit, ah, kaibigan nyo pa yan. Kasi sa totoo lamang po ha, totoo din talaga yung sinasabi ng Lord eh, na ang pera ay pinagsisimulan ng kaguluhan, hindi ba? Siyempre, yung dati mong kaibigan, hindi mo na kaibigan yun kasi nga, hindi naman nagbayad dun sa utang, hindi ba? Kaya naman nakakainis talaga eh, <laughs> hindi ba? Oo. Kaya sinasabi ko po sa inyo, huwag kayong basta-basta magpapa-scam kasi ang hirap na po, lalo talaga sa panahon ngayon na pinaghirapan mo yung pera na yun tapos sa isang iglap lamang, hindi ba, ay mawawala na lamang. At syempre, ito pa po mga kaakibat ha, ang panghuli po natin ay mag-update ng antivirus at security software para mas protektado ang device laban sa malware o phishing attacks. Napakahalaga nito kasi nga po, lalo-lalo na pagka mga matatanda ay hindi naman talaga sila nag-check na mga ganyan, hindi ba? So tayo po ng mga kabataan, tayo po ng mga anak ng mga magulang natin, hindi ba? I-check nga din natin talaga, oo, yung mga cellphones ng mga magulang natin. Tingnan ninyo kung saan sila mga nakasubscribe. Tingnan ninyo, ah, ah, kung um, alam nyo yun, kasi minsan kasi talaga ang karamihan din po talaga kasi na nabibiktima ng ganyan ay yung mga matatanda na parents natin, hindi ba? And yung online scamming talaga, naglipana na yan ngayon, lalong-lalo na na yun, mga panahon ng pandemic, hindi ba? Eh kasi dati talagang scammer-scammer lang or mga nakaw-nakaw lang ng physical, hindi ba? Eh ngayon, mas malala talaga namang online na. Eh kapag online, napakahirap po na habulin, oo. Napakahirap habulin ng taong yon.
So ingat-ingat po ang bawat isa sa atin ha, huwag tayong magpapaloko dahil kapag naloko ay syempre masakit po yan. O, bukod sa masakit sa bulsa ay napakasakit po niyan sa ating mga damdamin, hindi ba? And syempre sa mga scammer naman dyan, lumaban kayo ng patas, oo, iwas-iwasan yung mga mapanloloko. Sinasabi ko sa inyo, lahat ng mga ginagawa ninyo ay may balik yan. Akala nyo lamang wala, pero pagdating ng panahon, may balik yan. At sa lahat ng mga ginagawa ninyo ng kamalian, yan man ay tago, tandaan mo na nakikita yan ng Panginoon, hindi ba? At sa mga taong mapanlamang, hindi ba sinasabi ko sa inyo ang lahat? Oo, ang lahat ay nakikita ng Panginoon. At syempre, sa mga taong naging biktima, oo, ang Lord naman na magpapalit niyan, hindi ba? Even though masakit, oo, mas kinakailangan natin talaga na mag-ingat, lalo-lalo na sa panahon ngayon, na karamihan sa atin na ang pangangailangan din naman talaga ay uh, kaperahan, hindi ba? Para may pangkain ng bawat pamilya. Pero syempre, wag naman sana ang ipapakain mo sa pamilya mo ay alam mong mga galing sa mga hindi tama, hindi ba? So, ayun naman mga kaakibat. At syempre, abay binabati ko ng isang happy, happy birthday si Ate Jocelyn, Ate Osel Maloles. Ayan, ng Victoria Laguna. Happy, happy birthday. O, kailan ba magpapakain ng person na yan? At syempre mga kaakibat ha, magpapaalam na ako. Ayan, always and always remember po na ang ating kaligtasan, aba ay nakasalalay din sa ating pag-ingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned dahil susunod na programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-six in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Sa mga minamahal naming mga tagapakinig dito sa himpilan ng D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa lahat ng panig ng mga lungsod at bayan sa buong Calabarzon, kasama ang Metro Manila.